Eh, nay, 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 nay. Asa ka na ito address ano? Tres de Mayo, no?
Tres de Mayo.
Sige, sige. Naunsa man ni pagkitabo gani?
Wala naman hospital.
Bago ra mo nagawa sa ospital.
Yan na.
Nya man inani na siya. Patambal guro kay di diha man gud ni siya na.
Hello, Nay. Dungog ko nimo? Kadungog ka? Ha? Oh. Gi-admit mo nyo nino?
Hmm.
Nganong nagpa-admit ka? Unsa imong gibati?
Hindi siya mo kuan.
Kay di ko ka ano, murag luya ko ba.
Luya, kapoy. O na napa-admit ka. Kinsa nag-admit kamo o na volunteer o ikon jud?
Siya jud gusto jud siya magpa-admit.
Pa-admit.
Kuno ta sa doktor kanang pwede rin pagawas, taga-restahan lang.
Hmm, si.
Oh, hospital.
Ah.
Gusto man siya mapadmit.
Ah, gi-admit na lang. Hmm.
Oh, admit na lang.
Sige, sige. Karon ang na sitwasyon ron, naunsa man eh?
Na luya man yun siya samot noon ay.
Luyang tail. Ang luya niya, di naka di nakalakaw. Ang gaya ni niya. Kini yun. Di na gani.
Wala na medyas.
Ang tanggal may dyan sa. Unsa may gibati nimo ani?
Wala. Daan mo na ako ang tuhod.
Ha?
Inaani gid ako tuhod.
Sakit di na siya katindog.
Dili ka katindog?
Inaani gid akong tuhod.
Daan na ni daw yung tuhod.
Ma-straight niya. Sige, sige.
Ay iyang tuol inana na jud na niya.
Eh, alam na ko na daw. Sige daw, yan na daw.
Sige daw.
Lihok ka daw. O, malihok mo niya.
Mm, malihok man na niya pero inigtindog lang niya.
Pero kanang
Kung ining tindog, sakit dili.
Wala lang siya kusog.
Walay kusog. Hilig kang magbasa-basa hapon gabi.
Mm, manlaba.
ay ano yun.
Hapon na kay mahuman.
Oh, mm, sige. Sige, atong hinay na ta, hinay nay. Dali sulod.
Nya.
Anay, malong no?
Nadre.
Ah, balik gabi.
Habol lang. Habol lang.
Dili dili sa breve kung ba baba
Oh, dan. Ibutang daan rin, ma'am. Iuna tayo imong kuan, ma'am.
Habol.
Oh, ibutang dito.
baba lang kay babahon ta lang ka. Guni, sige ayo.
Kaya ra, kaya ra.
Sige ano.
Babaha lang.
Sige daw.
Dili guni mo kamot. Ayo, isag na pakibala ni mo malsa.
Okay. Kaya, kaya.
Kaya ra ni.
Basi maikot bakal ba sa? Ay, kay ko na. Ibalik ka ba sa?
Ano lang gunit.
Kaya, kaya maka. Sige, nay, nay. Ibalik ko butang oh. Sa habol, ma'am.
Yapin na siya.
Oh, yapin, yapin. Sige, nay, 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 nay.
Ano, buhi lang ang bako, buhi lang. Ayo pang gunit. Ako rin bala nimo.
Oh, ay lang kahadlok. Sige, sige, nay, nay.
Ay. Hmm. Ada pita ni boss.
Dili iyang ulo.
Ah, medyo.
Diyan kasi mangulo.
Kali, ade, lingkod lang, lingkod lang, lingkod lang. Hmm, sige, imo, imo haning, pila kito edad ni?
Mamanap ni.
seventy-seven.
seventy-seven, sige. Ang pinakatigulang na akong gihilot dire, one hundred two.
one hundred two.
Hmm, one hundred two ang akong gihilot dire, ha?
Ninani ko niya sa sa.
Kabuhi to. Hmm, ay.
Uy, napo na siya.
Na po na kabuhi.
Hmm, napoy kabuhi.
Kuto niya, sige lang siya gmulo na iyang kuto-kuto. Di siya ganahan mo kaon.
Oh, naman na gihiktan. Oh, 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 Guniti, guniti.
Wala. Pampers na.
Okay, okay, ma.
Di man siya mag-agwantag maglingkod gud, maghigda jud siya.
Ah, sige, sige. So, ayan guys, ang atong hilot anil, Facebook Live.